Marhaba! Marami pa rin ako nababasa sa mga comment section guys. At yung iba nagme-message sa akin kung ano daw yung gagawin nila kung aksidente nilang napindot yung boost reel. At mayroon ding nagsasabi na libre daw ito at wala kang babayaran. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mangyayari kung aksidente ninyong napindot yung boost reel at kung wala nga ba talaga itong babayaran. Kung aksidente ninyong napindot yung boost reel at hindi kayo nakapag-fill out ng any form or information na hinihingi dito sa boost reel at hindi kayo nakapaglagay ng payment method dito sa boost reel kasi aksidente nyo lang siyang napindot, wala po kayong dapat na ipag-alala kasi hindi po kayo sisingilin ni Facebook kung aksidente lang ninyo itong napindot at hindi ninyo ito na fill out. Uulitin ko po, kung hindi kayo nakapag-fill out ng form at hindi kayo nakapag-add payment, wala pong dapat na ikabahala kasi hindi ka po magkakaroon ng monthly charge dito sa Boost Reel. At sa mga nagsasabi na mayroong mga tutorial na nagsasabi na walang bayad ang Boost Reel, ipapakita ko po sa inyo ngayon kung magkano yung babayaran ninyo sa loob lamang ng limang araw. Ayan guys, yung babayaran nyo sa loob ng isang araw ay five hundred pesos. At sasabihin ko rin sa inyo ng diretsyo na once na ginamit ninyo ang Boost Reel, tuloy-tuloy po ang pagbabayad ninyo sa kanya buwan-buwan. Kung magkano po yung inyong uh, dapat bayaran, yun po yung ikakaltas ni Facebook sa inyong mga bank account. Ngayon po, kung hindi nyo na po kailangan gamitin ang Boost Reel at gusto nyo nang ihinto ang paggamit dito, kailangan nyo pong i-cancel yung inyong subscription para hindi po magkaroon ng ad disable account yung inyong mga Facebook profile or Facebook page. Kasi yan po yung mangyayari kung every month hindi kayo nakakabayad at hindi ninyo na-cancel yung inyong subscription. Magkakaroon po ng account ad disable or ad disable account ang mangyayari ngayon sa inyong mga account kasi hindi nyo siya nababayaran kada buwan. So, kailangan ninyong i-cancel yung inyong subscription para matigil or ma-post na yung inyong paggamit ng Boost Reel. Makikita nyo po dyan sa inyong status na mayroon pong active. Sa active po, i-turn off nyo lang yung status active at i-post ninyo yung inyong subscription para po matigil ang subscription ng inyong Boost Reel. Ayan po, malinaw po na mayroon po talagang bayad ang boosting business ni Facebook. Boost post man yan or boost reel man yan, Meron pong bayad. At sa mga nagsasabi na meron silang napapanood na mga tutorial na nagsasabi na walang bayad ang boosting business ni Facebook, ay sino-sugarcoat na lang po nila yung tutorial na yon. Pwede nyo pong i-check mismo sa inyong mga account kung wala ba talagang bayad or meron. Sana'y nakatulong. Please follow and share. Masalama!